Mga mabibigat na violation dito sa social media or sa Meta world na dapat mong iwasan. Guys, may mga violation na mabibigat, matagal itong mawawala dyan sa account ninyo. Iwasan nyo ito lalong-lalo na sa mga content creator na mga monetize, pwedeng-pwede rin ito sa mga hindi monetize na dapat mag-ingat para mas mapabilis ang inyong monetization at mabilis kayong mamonetize kapag kayo ay magpa-monetize dito sa Meta World. Unang-una guys, unoriginal content. Huwag na huwag kayong mag-upload ng mga videos na hindi sa inyo. Kasi pag once mag- madidetect yan ni Meta, unoriginal content ang labas dyan. Masaya ka na kapag ang unoriginal content mo ay mawawala within one month, two months, three months. Pero sa akin guys, nawala ang aking unoriginal content seven months. Diba? Sobrang tagal. Kahit mapuno mo pa yung sixty K minute of views mo, kapag may unoriginal content ka na violation at hindi pa nawala dyan sa account ninyo, hindi kayo mamonetize. Pangalawa, community standards. Minsan guys, mamimisinterpret ni Meta na magkaroon ka ng community standards. Pwede mo naman itong i-appeal. Kung ikaw ay nanalo sa appeal, mawawala din yung community standards violation mo within seven days. At kapag kayo ay monetize, ang in-stream ads ninyo ay babalik ng seven days, ads on Reels, ang stars ninyo ay babalik within one day. Kapag nanalo kayo sa appeal. Kapag napatunayan na may lumabag kayo sa community standards, guys, ninety days ang pinakamatagal dyan bago mawala ang inyong community standards. Pangatlo, intellectual property violation. Mabigat-bigat ito na violation, guys. Nakadepende sa violation na ginawa mo. Ano ba yung intellectual property? Yung mga videos, lalong-lalo na guys sa mga pagmamay-ari ng mga channel. Mga palabas na ina-upload mo na wala kang authorize, wala kang permission na i-upload ito. Mga branded na mga gamit or ano na pinopromote mo dyan na wala kang permission. Pwede kang magkaroon ng intellectual property. Kaya iwas-iwas sa mga pag-upload ng mga ganyan kasi violation yan, intellectual property, kapag ikaw ay walang permission na i-post ito. Pangat, pang-apat, flag for behavior. Dapat guys, ingat-ingat tayo sa ating mga binibitawan na mga salita dito sa Meta World. Kapag kayo ay bumibitaw ng mga hindi magandang salita, kapag kayo ay nangangaway dito, kapag kayo ay nagmumurahan dito sa social media, guys, siguradong magkaroon kayo ng flag for behavior. Akala nyo ba magali, mabilis lang ang flag for behavior, guys? Matagal-tagal yan. Nakadepende yan, pinakamatagal yan. ninety days.
Kaya iiwasan ninyo ang mga unoriginal content, community standards, flag for behavior, intellectual property na mga violation. Matagal-tagal yan. Dapat guys, kapag may mga videos kayo na mga ganyan, i-delete nyo na kapag hindi pa dinidelete ni Meta. Kasi pero kadalasan guys, dinidelete yan ni Meta kapag super ano na na violation. Kaya wag na wag ninyong uulitin ang mga violation na ganyan para hindi kayo magkaroon ng unpublished account or not recommendable account. Yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.